Patay ang isang high school teacher matapos walang habas na sinaksak sa loob ng kanyang bahay sa Barangay Mandug, Maasin, Iloilo. Ang biktima ay si Ayan Regalado, kuwarenta y sais anyos. Ang suspect naman ay si Jedon Toria, treinta y singko anyos, residente ng Barangay Salakay, Cabatuan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office six, sinabi nito na bigla na lang pumasok ang lasing na suspect sa bahay ng biktima at ginawa ang krimen. Ayon kay Solis, dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na nagawa pang mailigtas sa mga doktor. Sa ngayon, nakakulong na ang suspect sa Maasin Municipal Police Station at posibleng maharap sa kasong murder. Inaalam pa ngayon ang motibo ng suspect sa krimen.
Uh, yung isang uh, teacher ay uh, pinasok ng isang uh, uh, individual na si alias uh, Jed sa kanyang bahay at uh, sinaksak. Sa hindi magandang uh, pangyayari ay namatay ho yung biktima ho natin. Pero nahuli naman ho ng mga pulis natin yung uh, suspect at sa nasa kustodiya ngayon ng ating pulisya dyan sa Maasin Municipal Police Station.
Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Losada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!